Alamat ng Pagong at Matsing. Noong unang panahon, magkaibigan sina Pagong at Matsing, ngunit magkaiba ang kanilang ugali. Si Pagong ay mabait at matiyaga, samantalang si Matsing ay tuso at sakim. Isang araw, may nakita silang punong saging na inanod ng tubig. Naisip nilang itanim ito upang magkaroon ng masarap na pagkain kapag namunga. Hinati nila ang puno. Kinuha ni Matsing ang itaas na bahagi na may mga dahon at nakuha naman ni Pagong ang ugat na bahagi. Nag-uwi sila ng kani-kaniyang piraso at itinanim. Dahil may ugat ang bahagi ni Pagong, mabilis itong tumubo at lumago. Samantalang ang kay Matsing, kahit diniligan niya, ay hindi tumubo dahil walang ugat. Kalaunan, namunga ng marami ang punong saging ni Pagong. Nang makita ito ni Matsing, nagalit siya at inaangkin ang mga bunga. Dahil hindi makakyat si Pagong, hindi siya nakakuha ng ni isang bunga at nanatiling gutom habang si Matsing ay busog na busog. Dahil sa sobrang kasakiman ni Matsing, binalak siyang turuan ng leksyon ni Pagong. Nang wala si Matsing, naghanda si Pagong ng mga tinuhog na talim, tinik at matutulis na bagay na inilagay niya sa paligid ng puno. Nang bumalik si Matsing upang mangharbat muli, nasugatan siya dahil sa mga talim. Sa sobrang sakit, napilitang umalis si Matsing at hindi na muling nang abuso kay Pagong. Aral ng Alamat number one. Ang kasakiman ay may masamang balik. Number two. Huwag apihin ang mahihina. May paraan ang mabubuting tao para ipagtanggol ang sarili. At number tatlo, ang pagtitiyaga at pagiging matapat ay mas nagbubunga kaysa pagiging tuso.